Ang asawa ni Lot ay kilala sa Biblia dahil siya ay naging isang haliging asin. Ang kanyang kwento ay nakatala sa aklat ng Genesis Kabanata nineteen. Lumilitaw siya sa konteksto ng pagkawasak ng mga lungsod ng Sodoma at Gomorra. Siya ang asawa ng pamangkin ni Abraham, si Lot, at ina ng dalawang anak na babae ni Lot na binanggit sa Genesis Kabanata nineteen. Kahit na ang tekstong biblikal ay halos walang impormasyon tungkol sa asawa ni Lot, ni ang kanyang pangalan, ipinapakita ng Biblia na ang babaeng ito ay naging isang halimbawa laban sa kakulangan ng pagtitiis at pagsuway sa harap ng Diyos. Nagsisimula ang lahat nang sinabi ng Biblia na dalawang anghel ng Panginoon ang pumunta sa lungsod ng Sodoma. Sa kanilang pagdating, tinanggap sila ni Lot ng may malaking kabaitan. Layunin ng mga anghel na ipaalam kay Lot ang nalalapit na pagkawasak ng lungsod at iligtas ang kanyang pamilya bago magsimula ang pagkawasak. Habang ang mga anghel ay nasa bahay ni Lot, pinalibutan ng mga kalalakihan ng lungsod ng Sodoma ang bahay at hiniling na ibigay sa kanila ang dalawang bisita. Nais ng mga kalalakihan ng Sodoma na abusuhin ang dalawang anghel na nasa anyong tao. Kaya, pinatawan ng mga anghel ng Panginoon ng pagkabulag ang lahat ng kalalakihan sapagkat nais nilang wasakin ang pinto ng bahay ni Lot. Sa sandaling iyon, sinabi ng mga anghel kay Lot na kunin ang kanyang asawa, mga anak na babae, at mga manugang at lumikas mula sa lungsod dahil ang kasamaan ng Sodoma ay umabot na sa sukdulan. Sa bukang liwayway, minadali ng mga anghel ng Panginoon si Lot at ang kanyang pamilya na lisanin ang lungsod upang hindi sila mamatay sa parusa ng Diyos laban sa lugar na iyon. Ngunit kahit na may mga babala ng mga anghel, mukhang nag-alinlangan ang pamilya ni Lot na lisanin ang lungsod na siyang ipinakita rin ng asawa ni Lot kalaunan. Kaya kinailangang hawakan ng mga anghel ang kanilang mga kamay at ilabas sila mula sa lungsod. Lahat ng ito ay sa awa ng Panginoon. Sa ganitong paraan, si Lot, ang kanyang asawa, at dalawang anak na babae ay dinala palabas ng lungsod at pinayuhan na tumakas patungo sa bundok. Sinabi ng isang anghel na sila ay kailangang tumakas agad upang iligtas ang kanilang buhay. Hindi dapat lumingon pabalik o huminto sa gitna ng daan upang hindi sila mapahamak. Nagawa ni Lot na makipagnegosasyon na hindi kailangang pumunta sa bundok, kundi manatili sa ibang lungsod na muntik ng wasakin ngunit napagbigyan sa awa ng Panginoon. Nang sumikat ang araw, dumating na si Lot at ang kanyang pamilya sa maliit na lungsod ng Zoar.
Sinasabi ng tekstong biblikal na pinaulanan ng Panginoon ng asupre at apoy ang mga lungsod ng Sodoma at Gomorra at lahat ng nasa paligid nito. Ang dating mayamang lambak ay naging isang desyertong lugar. Sa puntong iyon, lumingon ang asawa ni Lot at naging isang haliging asin. Nilabag niya ang utos ng mga anghel ng Panginoon na huwag lumingon pabalik. Sa halip na magpatuloy at iligtas ang kanyang buhay, pinili niyang tumingin pabalik sa pagkawasak at kamatayan. Ang kanyang puso ay nanatili sa Sodoma kahit na siya ay lumisan na. Iminumungkahi ng ilang mga iskolar na ang pahayag na ang asawa ni Lot ay naging isang haliging asin ay maaaring nangangahulugang siya ay natabunan ng mga materyales na bumagsak sa panahon ng paghuhukom ng Diyos. Hanggang ngayon, ang lugar na iyon ay may labis na asin at asupre at matatagpuan ang dagat na patay doon. Ang mga haliging asin ay madalas na pinupuntahan ng mga turista bilang alaala ng kwento ng asawa ni Lot. Ang kwento ng asawa ni Lot ay may seryosong aral. Sa Bagong Tipan, ginamit ni Jesus ang kanyang larawan upang balaan ang kanyang mga tagapakinig laban sa pagsuway sa harap ng paghuhukom ng Diyos. Sinabi niya, "Alalahanin ninyo ang asawa ni Lot." Bagaman hindi natin alam ang maraming detalye tungkol sa kanya, alam natin na hindi natin dapat ulitin ang kanyang kilos. Tulad ng sinasabi sa Ebanghelyo ni Lucas, Kabanata nuwebe, talata dalawampu't dalawa, walang sino mang nag-aararo at lumilingon pabalik ang karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Sa gawain ng Diyos at sa ating debosyon sa Panginoon, walang puwang para sa pag-aatubili.